May na-receive tayong question na related sa handbrake and unfortunately, naitakbo yung sasakyan na naka-handbrake. Ang question nyo sa atin is kung ano daw ba yung mga posibleng maging problema kung naitakbo ang isang sasakyan na naka-handbrake. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at uh, pwede namang mangyari talaga to, no, sa mga driver na may mga pagkakataon na nakakalimutan nating ibaba yung ating handbrake. Pero normally sa mga modern car ngayon, pag nakailaw or hindi natin naibaba ng maayos yung handbrake, eh mag-a-alarm naman yan or magbibip. So sinasabihan tayo na ibaba natin yung ating handbrake. Pero yon, what if uh, hindi natin napansin, ano, ano nga ba yung mga posibleng maging problema niyan? Uh, on the idea mga paps, no, yung ating handbrake nakakonect yan dun sa ating uh, rear wheel. So yung gulong natin sa likod ang pinipigilang umikot. So ang isa sa mga posibleng magkaroon ng problema dyan is yung ating brake shoe. So dahil nga nakakapit siya pero pinipilit natin siyang tumakbo, so mai-stress yung ating brake shoe. So pwedeng masira o numipis agad yung ating brake shoe. Ang worst dyan, pwede ring masira yung drum brake niya. So ang kailangan doon is pag gano'n nga yung naging problema, kailangan palitan yung brake shoe and kailangan ipa-resurface or palitan yung drum brake. Okay, so yun yung isa sa mga posibleng maging problema dyan, no? Uh, pag hindi natin talaga yan na o na, naitakbo natin na naka-handbrake. So yung brake shoe o yung uh, drum brake natin, pwede yang masira. Ang pangalawa na posibleng masira dyan is yung ating clutch. So ang idea kasi, 'di ba, yung engine natin tsaka yung transmission, so kino-connect siya via clutch. So ang ending, dahil nga pinipilit, okay, pinipilit na uh, patakbuhin ng ating makina yung ating transmission, so ang ending, nagagasgasan so, yung clutch natin. So eventually, pwedeng mangamoy yung inyong clutch niyan kung sakali man, ano. At uh, worse doon, kung patuloy nyong itatakbo yan na nasusunog na yung inyong clutch, eh masisira yung inyong clutch. Okay? Or ninipis yung inyong clutch. So ang ending, pwede na kayong maka-experience dyan ng slide clutch. So yan yung mga posibleng maging problema kung sakaling naitakbo ninyo ng malayo yung isang sasakyan na naka-handbrake. Uh, may mga pagkakataon naman na wala namang nagiging problema, basta binalik mo o inayos mo, pero may mga pagkakataon or kung paulit-ulit yung gagawin yan, pwedeng ma-experience ninyo yung mga ganyang problema. Kung nagustuhan nyo yung video, pakilike na lang mga paps.